Paano nagiging mangkukulam ang isang tao? Parang katulad lang din ito ng pagiging isang manggagamot pero nasa kabilang side lang tayo. Ang mga manggagamot nga, kapag halimbawa patuloy sila sa landas ng kabanalan at nanggagamot sila, ay darating yung panahon nga na may tentasyon na lalapit sa kanila at may mga kaalamang itim or kadiliman na ibibigay at susubukan sila kung ano nga ba yung gagawin nila doon sa panahong yon kapag malaman na nila halimbawa kung paano pumatay ng tao, paano magpahirap o magbigay ng sakit sa mga tao, o hindi kaya paano mambarang at iba pang mga spiritual na atake. So nagiging mangkukulam ang mga manggagamot na natitintal or naaakit sa tentasyon. So halimbawa lumakas sila doon sa pagiging panggagamot nila dahil nga marami na silang nagamutan tapos nagsunod sila sa kabanalan. Pero merong dumating na panahon na may panaginip sila na ibibigay sa kanila yung orasyon na mangkulam ng demonyo or di kaya ng itim na engkanto o di kaya ni Satanas mismo. Tapos nagkataon na meron pala silang galit sa isang tao na gusto nilang maghigante para doon sa ginawa sa kanilang masama. So pwedeng matintal yung manggagamot na yon na mangkukulam na lang siya dahil gusto niya maghigante doon sa tao na yon na nakasakit sa kanya o di kaya sa pamilya niya. So isang paraan yan na nagiging mangkukulam nga yung mga manggagamot. At bukod pa dito, meron talagang mga salinlahi na pinapasa talaga yung pagiging mangkukulam nila. Lahat naman ito ay meron kasing mga gustong maghari o magkaroon ng kapangyarihan sa ibang mga tao at manakit sa iba ayon sa kung ano yung nakikita nila na karapat-dapat na paghusga or paghustisya, or di kaya gusto lang talaga nila ng advantage sa mga tao na kahit mali yung ginagawa nila. Halimbawa, gusto lang nila mang-agaw ng asawa o gusto nilang makakuha ng lupa o gusto nilang makakuha ng kayamanan, ay gagamitin nila yung kapangyarihan nila na mangkulam. Pero syempre, ang pagkukulam, meron talaga yan bawi sa atin, meron niyang epekto na masama dahil mapupunta tayo sa impyerno. Depende sa kabigatan ng kasalanan natin at depende rin sa kabigatan ng naging kabutihan natin sa iba nating buhay ay titimbangin yan lahat kung ano yung mas mabigat at yun yung magiging basehan kung ano yung mangyayari sa spirito natin pagkatapos na mangkulam tayo. Pero mga kapatid, mas maganda syempre na hindi tayo mangkulam. Pero sinasabi ko lang sa inyo kung paano nangyayari yon. Ako mismo, dahil sa pagsunod ko nga sa landas ng kabanalan tapos gusto kong maging maayos yung panggagamot ko sa mga tao, dumating na talaga yung mga iba-ibang tentasyon na yan sa akin, pero hindi ko lang tinanggap. Lumapit sa akin yung mga insekto para maging mambabarang ako. Lumapit sa akin yung mga kaluluwa para magkulam ako sa mga tao na makapatay ako. Pero hindi ko ginawa dahil alam ko na may masamang epekto yan at hindi yan ang kalooban ng Diyos. Kasi gusto ko magtagumpay doon sa misyon ko bilang engkantaong misyonaryo sa kabanalan para makauwi ako sa pinanggalingan kong kaharian at maging maayos yung buhay ko sa walang hanggan. May mga tao din na naghahanap lang talaga ng kaalaman tungkol sa pagkukulam dahil nga meron silang gustong gawing masama. Gusto nilang makabigay ng hirap, sakit o kamatayan sa mga tao na ayaw na nila sa buhay nila. Meron silang mga kaaway At ayaw nilang i-resolve nga sa maayos na paraan or ayaw nilang magpasensya. So hahanap talaga sila ng mga mangkukulam. Tapos yung mga legit na mangkukulam na yon, babayaran nila ng malaking halaga para turuan sila sa kung paano magkulam. Ang pinag-uusapan natin dito, yung talagang malaking halaga, daang libo o di kaya milyon, para lang maturuan sila sa kung ano yung legit na kaalaman na yon. Katulad lang din sa mga manggagamot na nakakakuha ng mga iba-ibang spiritual na kaalaman direkta nga sa mga visions or di kaya sa mga panaginip. Ganon din sa mga mangkukulam. Pero ang iba ay pumupunta talaga sila sa kuweba para doon mag-meditate. Kasi doon sa kadiliman ng kuweba na yon ay mas lumalabas nga yung mga ganitong klaseng mga spirito na magbibigay ng ganitong klaseng kaalaman. O di kaya doon sa mga balete or sa mga puno na lagusan na alam ng mga tao or kilala ng mga tao na doon nga nakatira yung mga itim o yung mga puwersa nga ng kadiliman. Tapos meron pang yung tinatawag na mga itim na santos na niluluwal nga sa mga masasamang nangyayari sa isang lugar na kadalasan may ginagahasa or di kaya pinapatay na tao doon sa lugar na yon. At yung enerhiya nga na yon ang nagdudulot nga ng kamalasan at mga masamang nangyayari, basically yung mga negative na nararamdaman sa isang lugar. Kaya doon din nagtitipon-tipon or nagtatapok-tapok yung mga spirito na pwedeng hingan ng mga ganyang klase ng mga kaalaman or kapangyarihan. Pero syempre may alay yung mga yon. Kaya nga yung mga tao na gusto talagang maging makapangyarihan, susundin nila yung mga utos ng mga puwersa ng kadiliman sa pamamagitan nga ng pagpatay or pagkatay sa sarili nilang mga kamag-anak na pinaka-close sa kanila. So yung nanay, tatay nila, or di kaya kapatid, asawa, anak, pamangkin, pinsan, kahit sino na pinaka-close sa puso mo ay papatayin mo at kakatayin mo talaga ha, at ipapaagas mo yung dugo doon sa lugar na yon na kailangan ipaagas or ilibing doon sa lugar na yon para yun yung kapalit doon sa kapangyarihan na gusto mo na maging malakas na mangkukulam. Sobrang dilim pag-isipan, di ba? Pero yan talaga yung ginagawa ng mga malalakas na mangkukulam. Nakakabahala talaga, no? Sobrang wow, di ba? Pero ganyan talaga yung mga ginagawa ng ibang tao para nga makakuha sila ng kapangyarihan mula sa kadiliman. So syempre, hindi ko sasabihin or hindi ko ipapayo sa inyo na gawin nyo yon kasi masama yan. Iwasan talaga natin na palakihin yung mga galit natin para gusto natin maghigante. Okay pa yung ritual sa pagpapakonsensya nga na ginagawa namin or sa hustisya na hindi natin papatulugin yung tao. Hanggang dyan lang tayo. Pero hindi natin papatayin talaga ang isang tao para lang tayo ay maghigante. Ang pagkukulam, syempre makukuha yan doon sa pakikipag-usap natin doon sa mga spirito na marunong mangkulam at sila yung magtuturo sa atin. Mag-ingat kayo, lalo na kapag gusto nyong maging manggagamot kasi lalapit talaga yung mga tentasyon sa inyo na maging mangkukulam or mambabarang. Sana pagdating sa panahon na yan, ay matatag kayo at hindi kayo maaakit at mahuhulog sa mga kasamaan. Hindi lang sa galit, kundi dun sa mga pagnanasa natin dito sa mundo ng tao na gusto natin makilala, gusto nating yumaman, or gusto nga natin maghigante dun sa mga tao na nakasakit sa atin. Mag-ingat tayo doon sa mga dahilan na ipapain sa atin ni Satanas para tayo ay makagawa ng kasamaan. Magpatuloy tayo sa landas ng kabanalan hanggang sa katapusan. Huwag tayo maging mangkukulam. Okay? Maraming salamat po at God bless.